Hello, it's Berty and welcome back to my channel. Barabim baraboom! How you doing? So, ito another vlog natin. Nakita nyo na naman sa title ay Binibeking Pangkalawakan twenty nineteen sa Spartan Santo Nino, Marikina City. So, taon-taon nga, nagkakaroon dito ng uh, Miss Gay or Binibeking Pangkalawakan. Ewan ko kasi two consecutive years na nangyayari ang Miss Gay Pangkalawakan dito sa Spartan. Pero before, puro Miss Gay siya. So, yung nakikita nyo na video ko before na Miss Gay Pangkalawakan, eh yun ay nangyari dito sa Spartan. So, yeah, hanapin nyo na lang siya doon sa playlist ko. Yon. And before I go there sa Binibeking Pangkalawakan, actually, I am really late. And yeah, I am one of the judges. <laughs> So, yon. So, before anything else, so, alam niyo naman kung hindi ako nag-Miss Gay, nagre-review tayo ng mga pangpatanggal ng chismis sa mukha. And meron akong binili na pampatanggal ng chismis sa mukha last two months ago and I'm still using it kasi sabi nila mas sobrang tagal daw talaga ng effect nito. Pero two months ko na siyang ginagamit. Ito ang one hundred percent Natural Sunflower Beauty Oil. So, ayan. So, it's not really necessary kung ipapakita ko siya sa inyo because for the last two months, guys, actually, tinanggal lang niya pimple marks ko pero hindi niya tinanggal ang pimples ko. Etong foundation ko, guys, naka-double coating yan para lang matakpan ang mga chismis ko sa mukha. And this, oh my God, girl, think twice before mo gamitin to, ha? Kung, kung wala ka ng chismis sa mukha, wala ka ng tigyawat, wala ka ng sagot gulaman, yeah, I better use this. Pero kung tinitigyawat ka and umaasa kang tanggalin nito ang tigyawat mo, girl, oh my God, Jesus Lord, ayoko siya. Anyway, ayun na nga, pumunta na tayo sa Miss Binibeking Pangkalawakan. Let's go! Ayan po ang host natin, mga perfect human being. Oh, fuck, ganun. Oh. Ito po ang busy-busy natin, si Ate Kay. So ayun nga po, kasalukuyan sila naghahanda pa sa baba. Maya-maya magsa-start tayo. Umakyat lang ako dito sa ating stage. Pero maya-maya magsa-start na tayo. Medyo mga bigatin pala ang mga contestant natin ngayon, di ba?
Yeah.
Sino-sino ba yung mga contestant natin na aabangan nila ngayon?
Andito yung ano, um, trending sa Facebook na si Barbiengot.
Oo.
Tapos ano, Miss Q and A na si Miss Odessa.
Odessa Jones.
Pati yung isang agawad na ano, kontesera ng Pangkalawaan, si Miss Ireneo.
So ilang seventeen sila lahat naman. So seventeen contestant po ang maglalaban ngayon.
Yeah.
So medyo pukpukan daw ang talagang labanan ngayon. So kanina pa kami excited dito, di ba? Ikaw, excited?
Yeah.
Pati mo yung ngipin mo? Pati yung gandang ngipin niya, no? Oh, pak, ganun. <laughs> So yun nga guys, napanood nyo na ang kanilang intro, ang national costume nila. Well, basically, hindi ko na nilagay yung mga intro nila. To, to be honest, nakakatawa talaga yung iba. Pero hindi lahat bago.
Thank you so much, candidate number fifteen.
Masyadong gasgas.
Oo, meron ng gasgas kaya hindi ko na siya niligay. Actually, ang abang ang inaabangan ko talaga dito is yung swimsuit competition.
Yan, palakpakan natin sila.
Because we all know for a fact na yung swimsuit competition, yun talaga yung inaabangan dito sa Binibeking Pangkalawakan. So today, I'm with my co-judges Daryl at meron po sabi tayo dito, si Renzi. <laughs> Sumingit, sumingit kaya. <laughs> Ayan, so nasama na sila sa vlog ko for the first time in forever. So, yun na, let's move on to the swimsuit and long gown competition. Okay? Okay. So guys, kami po nagko-compute ang score as of now. <laughs> Ano ba tayo? fourteen. fourteen. seven.
Credits naman sa cameraman.
seven. six. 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 five. Na-compute na po namin ngayon ang score ng <laughs> national costume. At ang tabulator po natin ay si Teacher Daryl.
Production number.
Diba? Judge ka na, taga-compute ka pa, para walang daya. Ganon, di ba?
Ganun, yes.
<laughs> Okay, computan again, number two. Dito ka.
Go. Palak.
Eight.
Hi, I'm with Jean. So, may mga tinitinda siyang bag.
Oh, hey guys.
<laughs>
Uh, visit my shop. It's at Prejua. That's P R E J U A. Uh, if you wanna visit.
So hard like this.
Paano mo ibabahagi o pangangaralan yung mga kabataan sa ating bayan?
Mapapangaralan ko po ang mga kabataan, lalong-lalo na sa ibaba ng entabladong ito, na sana pagdating ng araw, kung sila man po ay magkakaroon ng ganitong pagkatao, huwag na huwag po nilang ikahiyang ilabas ang tunay nilang pagkakakilanlan. Dahil dito sa mundo, ang sino man pong siyang nagpapakatotoo, siya po ang itinuturing na tunay na tao. Kaya bilang isang tao, kailangan mong ilabas kung sino ka at ano ka. Dahil dito sa mundo, ang tanging basihan ng mga taong nakakakita sa iyo ay yung tunay na ipinapakita mo sa kabila ng iyong pangit na pagkakatao. Dahil naniniwala po ako, ang kabilang pagkatao ay parang isang royal. Ilalabas mo ang iyong kulit. And I thank you.
Sino kakampihan mo? Yung taong nagsinungaling o yung taong nagtaksil?
Definitely, yung nagsinungaling lang. Alam niyo kung bakit? Kasi pwede niya pang itama yung pagsisinungaling niya. Pwede niya pang uh, gawing tama yung pagsisinungaling niya. Dahil minsan sa isang bagay, dapat kang magsinungaling dahil mas masakit yung katotohanan na ibibigay mo sa taong kaibigan mo. Dapat kang magsinungaling. Pero yung pagtataksil sa pag-ibig, sagrado yun. Binigay ng Panginoon ang pagmamahal galing sa puso. Huwag mong paglaruan dahil sagradong binigay ng Diyos ang pagmamahal sa tao. And I thank you!
Ano ang mas gusto mo? Makita ang mahal mo sa fi- piling ng kaaway mo or makita mo sa piling ng kaibigan mo?
Definitely, mas gusto ko siya mapunta sa kaibigan ko. Dahil alam ko po, pag siya napunta sa kaaway ko, sisiraan niya lang ako. Dahil magkaaway kami, di ba? Pero pag siya napunta sa kaibigan ko, lahat ng mabubuting ugali ko, ikukwento niya doon sa nagmahal ko. Kaya definitely, ang magiging pagkakaibigan namin, hindi mapuputol. Bagkus, ito'y mag maglalayon habang buhay sapagkat ang mahal ko at mahal niya ay iisa, pero hindi kami magsasalo sa kama. And I thank
What do you think is the biggest problem or challenge the Filipino youth faces today?
Yung po, yung maagang nakikipagtalik na hindi pa naman dapat, lalong-lalo na sa mga kababaihan. Dahil lagi natin tatandaan, merong mga kababaihan na ninais o gusto nila ang tinatawag nating sex ng maaga. Ngunit bandang huli, kapag tinatawag nating lumabas na ang supling, ito ay magsisisi. Pero ikaw, sa una tinama mo, ibig sabihin sa huli, hindi magiging mali ang desisyon mo. Dahil lagi nating tatandaan at itarak sa ating puso't isipan, lalong-lalo na sa mga kababaihang kabataan dito, na ang pakikipagtalik para lamang po sa magkasintahan at higit sa lahat, may basbas na simbahan. Yun lamang po at maraming salamat.
So ang tanong, what would you choose? Beauty or brain?
Para sa akin po, kagandahan. Kaya ako sinabing kagandahan kasi ala akong kagandahan kasi pangit ako sa iyong harapan. Kaya, kaya, kaya ako nasabing ala akong kagandahan sa iyong harapan. Ako po ang Miss Gay Pangkalawakan sa inyong, sa inyong nanonood dito sa kapistahan nyo. Kahit pangit ako sa inyong harapan, maganda lang po ang aking kalooban. Hindi po ako gumagawa ng masama at at yung tulong kayo sa akin, maraming maraming salamat po.
Nangongopya o nagpapakopya? Sorry.
Nagpapakopya po ako dahil mga kaibigan, lagi nating pakatatandaan that life is like an echo. What you've done to others, it will bounce back to you. Naniniwala ako na ginawa ko sila ng kabutihan at ganun din ang gagawin nila sa akin dahil kami ay magkakamag-aral. Because always remember, ladies and gentlemen, na tatanungin ho tayo ng Poong Maykapal kung ano ang nagawa mong kabutihan upang papasukin ka sa kanyang kaharian. Thank you.
Kung totoong beauty is skin deep, gaano kalalim kami maghukay bago namin masilayan ang iyong kagandahan?
Well, ladies and gentlemen, hindi niyo na po kailangan maghukay. Dahil ako, hindi man ako binigyan ng pisikal na kaanyuan, ng magandang mukha, ng magandang pangangatawan, pero binigyan ako ng Panginoon ng magandang pakikisalamuha sa mga tao at lalo na sa mga kapaligiran ko. Ako po ay lingid po sa inyong kaalaman, hindi po ako nakapagtapos ng pag-aaral. Pero dahil turo ng aking mga magulang na ikaw ay gumawa ng tama upang tanggapin ka at respetuhin ka. Gumawa ka ng maganda sa kapwa mo para bumalik sa'yo ang mga magagandang ginagawa mo. Because ladies and gentlemen, every individual have different perceptions in life. Regarding on this matter, when I say individual, I have my own opinion. Thank you.
Kung ikaw ay papipiliin ng isang bisyo, ano ang pipiliin mo? Pagyoyosi or pag-inom ng alak?
So mas nanaisin ko pong maging isang alak po na bisyo. Bakit? Una, nais ko lamang pong sabihin na kapag pinili mo ang sigarilyo, ito po ay isang uri ng nikotina na pumapatay, higit sa nagbibigay po ng iba't ibang uri ng karamdaman na nakakaapekto sa kalusugan ng tao. Pero kung magiging alak po ako, gusto ko pong maging alak na isa pong brandy or rum. Bakit po? Nais ko pong ibahagi lamang ang isang bagay na gusto ko. Minsan, sa laki ng problema ng tao, sa iniiyak ng kanyang puso, sa tinatangis ng kanyang mata, alak lamang po ang ating nakakapiling sa tuwina. Nais kong inumin ako ng swabe ng isang taong problemado para sa kanyang pagising, hindi man mawala, pero mababawasan ang lungkot sa kanyang puso at higit sa lahat, mawawala ang isang bagay sa kanyang iniisip.
Nais kong maging isang alak nang sa gayon makatulong ako sa isang taong hindi nakakapag-isip ng maayos. Pero sinisigurado ko, anuman ang alak ang inumin mo, kinabukasan sa problema mo, ito'y mananatili pa rin problema sapagkat hindi solusyon ang alak na iinumin mo. Ang solusyon ay isang malawak na pangunawa, positibong pananaw, dahil ang bukas, ang araw ay magpapatuloy. Ikaw ang gagawa ng sarili mong bukas at araw. Maraming salamat.
Ano ang mas, mas importante para sa iyo? Ang iyong career o karera sa buhay o ang iyong pamilya? Bakit?
Para po sa akin, ang pipiliin ko po ay ang aking pamilya. Mas pipiliin ko po na, makasa, na mas pipiliin ko po ang aking pamilya kaysa, kaysa po ang aking career. Bagkus ang career ay nawawala, ay ang pamilya ay nandyan kasama panghabang buhay na kasama mo. Yun lamang po at maraming salamat.
Ano ang mas masarap? Spaghetti pababa o spaghetti pataas?
Piliin ko po ang spaghetti pababa. Bakit po? Dahil gaya nga ng sabi ni Mat Matrica May Centino na mas magandang ibinababa ka ng tao upang nang sa ganon, maibuhat mo ang iyong sarili na itaas ang iyong sarili at apakan, apakan ka man ng ibang tao, hindi ka magsisisi dahil sa'yo, alam mo na binababa ka ng tao, magbibigay ito ng inspirasyon sa buhay mo na umangat ka at bigyan ng bigyan ng inspirasyon ang iyong sarili upang maging mas matibay, upang maging mas mabuting tao at mas maging better na kung sino ka ngayong araw na ito.
Ano pinagkaiba ng kabataan ngayon sa kabataan noon?
Yun po ang mga kabataan noon, sila po ay nagkakaisa-isa, nagtutulong-tulong. Ngayon po yung mga kabataan, may gusto po yung isa, hindi po pinapanigan ng isa, kaya po nagkakagulo-gulo sila, hindi po sila nagkakasundo-sundo. Kaya ang pagkakaiba lang po ng kabataan noon sa ngayon, yun po yung pagkakaisa. Wala na po sila ngayon noon. Pero kung ikaw po mismo, ikaw ang leader, dapat mong hikayatin yung mga kamembro mong kabataan para para ma maging successful kung ano man ang mga pinaplano nyo sa buhay nyo. Yun lamang po at maraming salamat.
Kung ako raw po ay mapipiliin, ano raw po ang pipiliin ko? Ang koronang Miss Gay Pangkalawakan o ang isang kaibigan? Mga hurado at manonood, para po sa akin, mas pipiliin ko po ang isang mabuting kaibigan. Sapagkat, sabi nga, ang isang korona, korona lang yan, palamuti sa ating katawan. Pero pag ikaw nagkaroon ng isang kaibigan, mapatumba ka, may magtatayo sa'yo. Di ba ba? Pero ang korona, matumba ka, sabay kayong tutumba. Hindi ka may tatayo ng korona mo. Pero pag may kaibigan kang tapat sa'yo, at kaibigan mong matalik, lahat gagawin niya para sa'yo. Maging, mag, maging maganda man o pangit, maging mabuti man o masama, pabor na pabor siya sa'yo sapagkat siya ay tunay mong kaibigan. Ang sabi nga, ang tunay na kaibigan, makikilala mo lamang pag kayo ay gumagawa ng masama. Pero ang korona, subukan mo malaglag yan, basag, sira. Pero ang kaibigan, malaglag ka, itatayo ka niyan.
Di po ba? Yun lamang po. And I thank you.
In the last Miss Universe twenty eighteen, just happened recently, Angela Ponce made history because she was the first ever transgender who qualified in joining Miss Universe pageant. So, as an individual na ikaw, how can you make history?
Sa paggawa ng sarili mong kasaysayan, hindi tinatanong kung maganda, kung pangit, kung malaki o maliit ang magagawa mo. Kung ang gagawin mong kasaysayan ay para sa pakinabangan ng maraming tao at ng mga taong umaasa sa'yo, naniniwala po ako, gumawa ka na ng sarili mong kasaysayan, hindi lamang sa pangalan mo at pagkatao mo, kundi kasaysayan na pakikinabangan ng maraming tao. Sa paggawa ng pagkatao, sa paggawa mo ng isang bagay na makakatulong sa maraming tao, naniniwala po ako, lumipas man ang panahon, magpantay man ang paa, ang kasaysayan na ginawa mo ay magsisilbing isang pahina o dahon ng isang libro na kapag nababasa at makikita ng tao, mananatili itong buhay sa puso't isipan ng mga tao. At sa paggawa ng kasaysayan, hindi itinatanong ang iyong kasarian, hindi tinatanong ang iyong pinag-aralan, itinatanong kung ito ba ay mabuti, napakaganda o ikagaganda, lalong-lalo na ng bata, matanda at ng lahat ng sangkatauhan. Maraming salamat.
What do you think should we be teaching the next generation about protecting our planet?
Wala po akong maitutulong dahil wala po akong pinansyal. Ngunit mapapayuhan ko po na protektahan ng kabataan na ikaw bata, simpleng kalat, ibulsa mo muna. Dahil dito sa mundo, ang simpleng paggawa mo ng tama ay makakagawa ka ng malaking pagbabago dito sa ating mundo. Dahil kabataan ka nga, oo, sa paningin ng iilan. Ngunit kapag ikaw kabataan, mas natuto ka pa at mas tumanda ka pa, magagawa mong maayos ang iyong magagawa mong maayos ang iyong ginagawa nung ikaw bata pa at magagawa mong mai-apply ito upang maprotektahan ang ating inang kalikasan.
Um, last Miss Universe, there was a protest about uh, transgender na pagsali, which is Miss Angela Ponce, uh, Miss Spain. So, how will you convince um, sa mga nagpo-protesta na mali sila?
Na mali sila.
Sa pagpo-protest sa pagsali ni Angela Ponce sa Miss Universe.
Sir, ako po bilang isang bakla o bilang L G B T community, kabilang po ako sa nagpoprotesta. Hindi nagpoprotesta, nagpoprotesta po ako dahil hindi po natin dapat saklawan ang hindi sa atin. Hindi po natin dapat saklawan. Dahil naniniwala po ako, may entabladong para sa atin. At merong contest na para sa atin. Yan ang Miss sa Thailand na tinatawag na Miss International Queen. Huwag na po nating saklawan ang para sa babae. Meron po tayong dapat na pagkapantay-pantay. Kung sasaklawan mo pa ang para sa babae, parang binastos mo na rin ang iyong ina. Tama? Di ba po? Dapat Lumugar tayo sa dapat nating kalugran. L G B T community, dapat ipaglaban natin ang ating, ang ating parte sa mundo. Huwag po tayong sumaklaw ng hindi natin dapat saklawan. And I thank you.
Good night, everybody. Thank you so much, Madam Spartan.
Thank you. Madam. Ah, congrats! Hi, si Barbiengot, guys. <laughs> Hello.
Hi, hello, good evening.
<laughs> Congrats, congrats! So that's it for today. Natapos na nga po after six hours ang Binibeking Pangkalawakan dito sa Spartan. And yun, congratulations to all the winners. And I would like to thank Kuya Eric for inviting me to be the judge. And congrats ulit sa lahat.
See you next year, twenty twenty!
So, yeah. Yes, next year ulit. Pero I know, I'm sure na mag-aabang pa kayo ng mga another pampatanggal pimples at mga another Miss Gay sa aking vlog. So that's it for today. Thank you for watching and I hope you enjoyed the video. And again, this is Berty. And we're out. Peace. Bye!